Medyo umuulan na naman ho dito.
Binatikos ng ilang kongresista ang pag-archive ng Senado sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Naniniwala naman ang ilang senador na patay na ang kaso kahit sabihing pwede pa itong buhayin. Sa gitna ng mga diskusyon, naghahanda pa rin ang defense team ni Vice President Duterte. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Justice for the people! Justice! Justice! Justice for the people!
Protesta ang isinalubong ng iba't ibang grupo. Isang araw pagkatapos i-archive ng Senado ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. 19 na senador ang bumoto pabor dito, kabilang si Senate President Chiz Escudero.
Let history, Mr. President, record that in this moment, we chose the Constitution. We chose the rule of law by defending the integrity of the Supreme Court and maintaining the system of checks and balances under our Republican system of government. To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of a few who did things haphazardly, gravely abused their discretion, and violated due process rights under the Constitution. The Senate is not your playground.
Apat naman ang hindi pumabor na i-archive ito, sina Senate Minority Leader Tito Sotto, Senadora Risa Hontiveros at mga miyembro ng mayorya na sina Senador Kiko Pangilinan at Senador Bam Aquino. Nag-abstain naman si Senador Panfilo Lacson. In-archive ito ng Senado alinsunod sa ruling ng Korte Suprema na null and void ang articles of impeachment sa simula pa lamang dahil labag ito sa one-year bar rule at may mga hindi nasunod sa proseso ng Kamara. Ano nga bang ibig sabihin kapag sinabing na archive ang articles of impeachment? Ayon sa ilang senador, para itong itinabi na pwedeng ilabas o buhayin muli. Pero para naman sa iba, mistulang patay na ang impeachment.
I know for a fact, once it is archived, it is dead.
Yes, it's dead, but it's not really buried. But yes, it's dead. In effect, because it's in the archive. But sabi nga ni Justice Azcuna, pwede naman hugutin pa ulit kung magbago ang Korte Suprema.
Pag in-archive, kahit hindi pa patay, napakahirap ilabas sa archives.
Ganun ba?
Kailangan pa mag-majority vote.
Pag sinabi ng Korte Suprema, we are reconsidering the decision. Eh di bubuhayin uli. Napakasimple naman nun eh.
Ang pag-archive ng Senado sa articles of impeachment, binatikos ng ilang kongresista.
Hindi po ibig sabihin dahil immediately executory, final na.
Kasi nga, meron pang motion for reconsideration.
Nakakahiya ang desisyon ng Senado. They chose to surrender their independence and willfully abandon their constitutional mandate. The Senate decided to become a Duterte Senate.
These senators will go down in our Philippine history as cowards, no? Mga senaduwag.
Tinawag naman ni House Speaker Martin Romualdez na paglilibing ang naging hakbang ng senador. Hindi raw ang paghahain ng impeachment ang minadali, kundi ang paglilibing nito. Ayon kay Romualdez, aktibo pa ang kaso at hiningan pa ng korte ang mga respondent na kanilang tugon sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Pagpuna pa ni Romualdez, binato raw sila ng mga personal na pag-atake at akusasyon at pangmamaliit sa kanilang constitutional duty para palabasing paglalaro lang ito sa kapangyarihan. Hindi lang daw ito unfair, kundi mapanganib din dahil pinahihina nito ang tiwala ng publiko sa checks and balances sa isang demokrasya. Pinalagan din ng ibang kongresista ang pahayag ng ilang senador na pamumulitika at pagkontra lang kay Duterte ang impeachment.
The family name is just accidental. Alam po natin yan at kailangan po as public officers, we need to make ourselves accountable.
Ano nga ba ang susunod na hakbang ng Kamara?
Antayin po muna natin ang resulta ng MR. Para sa amin, hindi pa po tapos yung laban.
Tuloy rin daw ang paghahanda ng kampo ng bise.
Kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo. So possibly, wala ta kabalo, 2026, 2027, 2028, naay mga mag-file na pod og impeachment. That will be another opportunity to answer.
Ayon sa bise, kailangang respetuhin ang desisyon ng Senado.
Kung mauna ang desisyon sa majority sa members of the Senate, everyone must follow and respect that decision of the Senate.
Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kumpanya sa India na mamuhunan sa Pilipinas. Bago yan, sinagot niya ang ilang tanong tungkol kay Vice President Sara Duterte. Live mula sa Bengaluru, India, may unang balita si Salima Refran. Sam?
Ivan, namaskar sa inyo dyan sa Pilipinas. Mag-aalas 5 na nga ng madaling araw dito sa Bengaluru sa India. At sa pagtatapos ng state visit ng Pangulong Bongbong Marcos, 18 business agreements ang naselyuhan ng pamahalaan.
The removal.
I've not refused to comment on the Impeachment process. I just said I
Bago umalis ng New Delhi, nakapanayam ng Indian program na First Post si Pangulong Bongbong Marcos.
Sara Duterte, I know you've refused
in that
Tinanong siya kung suportado ba niya ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
your relationship with the Vice President, Sara Duterte. I know you've refused to comment on the impeachment process, so let me ask you point blank, do you support the removal?
Yeah. I made it very clear that the executive, the president, has very little role to play in that process. So we don't, we are, of course, very interested parties, very interested observers, but it doesn't go beyond that.
Her to hatch an assassination.
Tinanong din ng Pangulo kung naniniwala siyang may kakayahan si Vice President Duterte na isagawa ang isang assassination plot laban sa kanya.
More than 20 pesos. Kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
Matatandaang nagbitiw ng pahayag noon ng bise na ipapapatay niya sina Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung ipapapatay siya.
But the charge against her to hatch an assassination plot, you worked with her. Do you think she's capable of something like that? Oh.
I don't know. But I'm really not in a position to say about what that's about. But you have to be careful. <laughs> But then, as in my position, there always is some kind of threat, and we take them all very seriously.
Yeah.
Sisikapin naming makuna ng pahayag si Vice President Duterte. Mula airport, dumiretso sa Philippines-India Business Forum ang Pangulo at ilang miyembro ng gabinete.
Dito sa Bengaluru, sa estado ng Karnataka, pinagpapatuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang state visit dito sa India. Ang kanyang hangad, negosyo at trabaho para sa Pilipinas mula sa tinaguriang Silicon Valley ng India.
18 kasunduang pangnegosyo sa pagitan ng Pilipinas at India ang presenta sa Pangulo.
These agreements cover a wide range of strategic sectors, including renewable energy, infrastructure, healthcare, education, information technology and business process management, digital services, and manufacturing. These agreements serve as tangible outcomes of our collaborative efforts and will serve as the foundation for ongoing and future business engagements between the Philippines and India.
Ang Pangulo nanghikayat din sa Indian companies na mamuhunan sa Pilipinas at sa mga Pilipino.
To our esteemed Indian partners, I want to assure you that the Philippine government stands ready to embrace your investments with open arms and with continuing and unwavering support. Our young, skilled, English-speaking workforce continues to attract global investment, making us a preferred destination for talent.
Hangad din ng Pangulo ang pangmatagalang kolaborasyon sa mga anyay future-ready na sektor.
These include electric vehicles, advanced electronics, renewable energy, high-tech agriculture, healthcare, and cybersecurity. In each of these sectors, we envision joint ventures and technical collaborations that build enduring industrial capabilities.
Ivan, uuwi na nga ng Pilipinas ngayong araw ang Pangulo at ang kanyang delegasyon. Pero bago yan, haharap muna sa media ang Pangulo. At yan ang unang balita mula nga rito sa Bengaluru, sa India. Ivan.
Maraming salamat sa Lima Refran, live mula sa Bengaluru, India.
Mga kapuso, magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? Nandito pa rin po tayo ngayon sa San Lazaro Hospital, kaugnay nga po dun sa mga kaso ng leptospirosis. Nito nga po nga simula lamang na Agosto ay muling nagbabala ang Department of Health kaugnay nga po sa posibleng pagtaas ng mga kaso ng leptospirosis. At kasunod po yan ng sunod-sunod na pagbaha dulot ng magkakasunod din po ng mga bagyo na nanalasa po sa ating bansa, yung Crising, Dante, Emong, at nadagdagan pa yan ng hagupit ng habagat. Ano? At kaugnay nga po dito sa leptospirosis ng mga kaso, umaabot na nga raw po sa 104 yung bilang ng mga naka-confine ngayon at aabot naman sa 13 na ang nasawi. Kabilang nga po dyan ang isang 16-year-old na binatilyo na nagkaroon ng acute renal failure o pumalyang kidney dahil nga po sa leptospirosis. At para bigyan pa po tayo ng mga karagdagang detalye kaugnay nga po ng kaso ng leptospirosis dito sa San Lazaro Hospital, makakausap po natin live si Dr. David Suplico, ang Medical Center Chief ng San Lazaro Hospital. Magandang umaga po sa inyo, Dr. Suplico.
Good morning po, Maris.
Opo.
Gusto ko rin pong batiin yung mga nurses po natin at mga midwife na ngayon po ay pumapasok po sa hospital ngayon kasi pasukan nila is 6 a.m.
Sige, lapit po kayo rito. Lapit po kayo rito. Alright, oo, syempre talagang yan po ang mga heroes natin, no, na talagang tumutulong po.
Yes.
Samantala mga Doc, unahin ko na po, no, kasi kanina nung nagbigay tayo ng detalye, talagang parang halos dumoble na kagad yung bilang ng mga kaso ng leptospirosis in just a few days from August 5 to August 8 ngayon, eh naging 13 na po yung nasawi, tapos nasa 104 na po kagad yung bilang ng mga naka-confine. Ano po ba yung dahilan? Bakit ganito kabilis yung kumbaga, pagdoble o pagtriple pa ng bilang ng mga nagkaka-leptospirosis?
Yung gobyerno natin kasi through the DOH, meron kaming programa na namimigay kami ng prophylaxis ng doxycycline sa mga komunidad bago po yung baha. Unfortunately po, hindi po sila napupunta po sa kapangkaraniwang tao. Hindi po nila alam na there is a prophylaxis po. Most of our 104 patients, eh, walang ininom pong prophylaxis. Hindi po sila nabigyan ng doxycycline para po pang Ano natin sa mga leptospirosis, leptospira bacteria.
Kailan po ba dapat iniinom itong mga prophylaxis na ito? Kasi yung iba talagang mapapasuong ka na lang talaga agad sa baha eh.
Usually, after mong yes, sa baha, lumusong sa baha, kailangan mong uminom ng prophylaxis.
Sumuong. Lumusong.
Kung ikaw po ay paulit-ulit na lumusong sa baha, every week po, nagpro-prophylaxis po tayo.
At libre po yung prophylaxis na ito. Pwede po ito mahingi sa mga barangay health centers, sa ospital.
Yes. Ang mga kababayan po natin, pumunta lang po sa hospital. Kailangan lang nilang pumunta sa health center at mabigyan po sila ng reseta. Unfortunately po, yung prophylaxis is an antibiotic na hindi po pwedeng bilhin over the counter.
Okay. Simulan na po muna natin, no? Paano po ba talaga nagkakaroon ng leptospirosis? Lagi po ba yan sa paglusong lang sa baha?
Ang problema kasi, ang Leptospira bacteria ay nanggagaling sa ihi ng daga. Nag-iihi po yung daga, pag marumi po yung paligid, napupunta po sa lupa at during baha time po, nabubulabog po sila. Ngayon, nandyan na sa tubig ang Leptospira bacteria. Ngayon, ang mga mamayan po natin, may mga sugat po sila sa paa, may mga paltos po, may mga alipunga, at doon po nagkakaroon ng pagpasok sa katawan ang Leptospira bacteria.
Pero pwede niyo pong makuha rin yan kahit na hindi sa paglusong lang sa baha.
Yes, ang paglakad-lakad lang sa lupa na nakapaa ay magkakaroon din ng leptospirosis kung ang lupa po ay naihian po ng daga na may Leptospira bacteria.
Una niyo na pong sinabi na merong mas mabilis yung paglala ng kondisyon ng mga tinamaan ng leptospirosis ngayon. Bakit niyo po nasabi yun, Doc?
Nakikita namin very aggressive ngayon ang Leptospira bacteria. Nakikita namin na ang incubation period kasi ng leptospirosis 2 to 14 days. So nakikita namin ang bilis nila magkaroon ng komplikasyon. Isa na po sigurong dahilan ang mga mamamayan natin hindi pumupunta sa tamang oras sa hospital. Pangalawa, hindi po sila uminom ng prophylaxis at sila po ay tinatamaan ng leptospirosis bacteria at nagkakaroon po ng komplikasyon.
Prophylaxis. Pero kung ikaw po ba ay nagka-leptospirosis na, may lunas pa ba rito?
Yes po, kailangan lang natin agapan yung pagpunta sa hospital. Kaya panawagan po namin is kung kayo po ay may history na paglusong sa baha, nilagnat po kayo, pumunta na po kayo sa hospital para po magpa-check sa mga doktor.
Bukod po doon sa lagnat, ano pa po yung mga sintomas ng leptospirosis para talagang agaran maagapan, ano?
Usually kasi ang leptospirosis ay parang flu-like symptoms po siya. So, nilalagnat, pananakit ng katawan, pananakit ng kasukasuhan, At minsan umaabot na po na nagkakadiarrhea. May mga nakikita kami mga nagdadiarrhea ng mga pasyente dahil po sa leptospirosis.
So ulitin lang po natin, ilan na po yung mga kaso natin ngayon dito sa San Lazaro Hospital at inaasahan pa po ba natin yung tataas pa?
Actually, ang incubation ng leptospirosis is 14 days. Ang iniisip natin yung paglusong ng baha ng July 21. So, tinitingnan natin na ang 14 days ay ito ngayong week ng August. Pero may good news po ako sa mga kababayan natin. Medyo nagpa-plateau na po ang leptospirosis at ang naa-admit na po namin ay pababa na po ng pababa ang numero.
Ano po yun? Oh, okay. Okay. So ulitin lang po muna natin, sa lahat po ng hindi maiiwasan lumusong sa baha, kailan at gaano kadalas dapat inumin yung prophylaxis?
Ang prophylaxis kasi, kung ikaw po ay may sugat sa paa, kailangan mo uminom kaagad ng isang beses na doxycycline, antibiotic, 2 kapsula po.
Oo.
Pero kung paulit-ulit yung paglusong mo po sa baha, na hindi natin maiwasan minsan, every week po, umiinom po tayo ng doxycycline every week po.
Okay.
Pero ang pinaka-importante, kailangan nila talaga magpakonsulta sa doktor para sila po ay mabigyan ng reseta.
Alright. Maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin.
Uy, thank you.
Dr.
Yes.
David Suplico, siya po ang medical chief ng San Lazaro Hospital.
Yes.
Sa inyo pong panahon at sa impormasyon binigay niyo po sa amin.
Yes. Salamat po.
Ingat po, ah.
Salamat po.
Oo. At magandang balita rin po na nagpa-plateau na nga po ang bilang ng mga nagkakaroon ng leptospirosis. Mga kapuso, narito pa rin po tayo ngayon sa San Lazaro Hospital kung saan nga binabantayan din po yung mga pasyente na may leptospirosis dahil nga po sa paglusong nila sa baha dulot ng mga nagdaang mga bagyo at pati na rin po ng habagat. At base po sa latest record ng San Lazaro Hospital, as of today, August 8 po, ay umabot na nga po sa 104 ang mga naka-confine na may leptospirosis at nasa 13 na rin po ang nasawi. Again, karamihan po rito ay nagka-leptospirosis dahil po sa paglusong sa baha nung nakaraang mga bagyo at habagat noong Hulyo. Ngayon po na itatala ang pagtaas dahil may 2 to 14 days na incubation period ang leptospira na bacteria, no? Kapag ito po ay tumama sa inyo. Ang good news now daw, ayon kay Dr. David Suplico, ang medical chief ng San Lazaro Hospital, ay nagpa-plateau na raw po ang kaso. Gayunpaman, ay nabisuhan pa rin po ang lahat ng lumusong sa baha na nakararanas ng sintomas gaya ng lagnat at pananakit ng katawan na magpatingin agad sa doktor para maagapan ang sakit. Sa mga di naman po maiiwasan lumusong sa baha, kailangan po kayong uminom ng prophylaxis. Huwag niyo po itong baliwalain dahil nakaliligtas po ito ng buhay at libre po ito sa mga barangay health center at mga DOH hospital.
Dumagsa sa Land Transportation Office sa Mandaue, Cebu ang maraming motorista para i-claim ang kanilang plaka bago magsimula ang panguhuli sa mga motoristang gumagamit pa ng temporary plate.
Live mula sa Cebu, may unang balita si Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico.
Igan, maaga pa, hindi pa nga nagbubukas ang opisina, ay napakahaba na ng pila dito sa labas ng LTO sa Barangay Subang Dako sa Mandaue City. Lahat sila inaasikaso ang pagkiklaim sa plaka ng kanilang mga sasakyan. Ganito kahaba ang pilang naabutan ng GMA Regional TV kahapon sa labas ng Land Transportation Office sa Barangay Subang Dako dito sa Mandaue, Cebu. Hindi alintana ng mga motorista ang mainit na panahon, makuha lang ang plaka ng kanilang mga sasakyan. Sa dami ng tao, umabot ang pila sa gilid ng kalsada. Naghahabol sila na maklaim ang kanilang plaka bago ang nakatakdang panghuli ng mga tauhan ng LTO sa mga gumagamit ng temporary plate. Ilan sa pumila ang nagreklamo sa bagal ng pag-usad ng linya. Karamihan sa kanila nananawagan na sana palawigin ang pag-claim ng mga plaka.
Yuantar kita na sir kay sa man nga dakop man. May tag ma-extend sir ba mosunod semana kay luoy pa tong uban ba. Nga wala ka process kay di mo nganing linya di mo maghapon eh. Taas kayo.
Dili na gid ko kaabot sir kay ang linya perti na gyud pakataasa. Extension na lang gid unta sir nga adto na lang gid sa district ba. Adto na lang unta ihatod.
Humihingi naman ng pag-unawa ang LTO kasabay ng panawagan na kunin na ang mga plaka.
Ideally, dapat dugay na unta hagbay lang tang dakop ana, pero tungod kay daghan pa ang ato ang mga plaka, ato lang kita gaag chance ang tao sa nga nag massive information drive kita.
Nakausap natin, Igan, ang ilan sa mga nauna dito sa pila, 1:00 o 2:00 kaninang madaling araw. Nakapila na sila para masiguro raw na makukuha ngayong araw ang kani-kanilang mga plaka. Pero ayon sa statement ng LTO 7, Igan, wala munang gagawing apprehension sa mga karsada. Hindi pa rin daw pagmumultahin ng 5,000 pesos ang mga hindi nakapag-claim ng kani-kanilang mga plaka. Naghihintay rin ang LTO 7 ng abiso mula sa kanilang central office hinggil sa pagpapatupad nitong no plate, no travel policy. Igan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV.
Walang nakikita pagtaas sa presyo ng bigas ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev kasunod ng planong pagsususpindi ng rice importation. Gayunman, nangangamba pa rin ang ilang negosyante at mamimili sa posibleng epekto nito. Live mula sa Marikina, may unang balita, si Bea Pinlac. Bea?
Evan, rice is life para sa ating mga Pilipino. Kaya ngayon pa lang nangangamba na yung ilang nagtitinda at namimili ng bigas sa magiging epekto ng pagsuspinde ng pag-import ng bigas sa Setyembre at Oktubre.
Alam niyo naman ang ano ng Pinoy, rice is life. Kaya kailangan talaga bumili ng bigas.
Tumaas man o bumaba ang presyo ng bigas, hindi raw mawawala sa hapagkainan ng pamilya ni Maricel ang kanin. Gaya ng ilang mamimili na nagtitipid. Ang hiling niya,
Sana hindi na ho tumaas kasi sa ganitong ang presyo, komportable na kami dito sa ganito. Pero kung halimbawa bababa, mas okay, mas ano pa sa amin, convenient kasi mapapagkasya pa namin yung kinikita ho namin.
Sa Marikina Public Market, naglalaro sa 31 hanggang 60 pesos ang presyo ng local rice at 38 hanggang 60 pesos naman sa imported rice. Ayon sa mga nagtitinda ng bigas, bahagyang bumababa ang presyo ng bigas kapag may imported rice. Mula sa September 1, 60 araw isususpindi ang pag-aangkat ng bigas ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Nangangamba ang tindero ng bigas na si Nelson sa magiging epekto nito sa kanilang presyuhan.
Iyan nga ang magiging malaking problema sa unang-una sa mamimili. Maaaring bumaba, pero ngayon tumataas na rin ang presyo ng local rice. Pataas na rin. Eh lalo pa ngayon pagka halimbawa September matitigil ang import, lalong tataas. Hindi siya bababa.
Kung sakaling tumaas ang presyo ng bigas, apektado rin daw ang mga maliliit na negosyo tulad ng mga karinderya.
Medyo maapektuhan po yung benta namin, ma'am. Kasi sa ngayon, sa katulad ngayon, yung presyo namin per cup, 7 pesos. Taas lang kami ng piso po sa rice. Yun pong ano namin, para makabawi man lang. Hindi mabawasan yung dating kita namin.
Wala naman daw nakikitang pagtaas sa presyo ng bigas ang Department of Economy, Planning and Development.
Even if we suspend the importation and during the harvest season, that is from in September and October, no? There will be enough supply, the availability of rice close to what it is during normal times. No? It's not likely going to cause increases in inflation.
Ivan, sa ngayon, nasa wait and see period pa naman tayo kung ano nga bang magiging epekto ng pagsuspende sa pag-import ng bigas. Ang hiling lang naman ng mga nakausap natin, wag sana sila maipit sa posibleng maging paggalaw sa supply at presyo ng bigas. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Kumasa sa Kiss, Marry, Kill game ng Kapuso Artistang Bayan si Kapuso Primetime Princess at P77 lead star Barbie Forteza.
David Licauco, Sam Concepcion, JC Alcantara.
Marry natin ang David.
Dahil?
When you marry someone, kailangan talagang kilalang kilala mo, diba? At you accept all the perfections and the imperfections of the person.
Yan ang nakakilig na sagot ng aktres nang piliin ang other half ng Barda na si pambansang Ginoo David Licauco para pakasalan. Para kasi kay Barbie, si David ang pinakamatagal na niyang kilala, nakasama at nakatrabaho.
Ang Beauty Empire co-star niyang si Sam Concepcion ang kiss dahil masaya at very lively raw kasama ang aktor. Napili naman niyang i-kill si P77 star JC Alcantara dahil masama raw ang role ni JC sa karakter ni Barbie na si Luna.
Oo nga naman.
Kiss, How about you, Miss Lynn?
Kiss, Marry, Kill. <laughs> Kiss.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.